Oh, ito ang magiging paborito kong sandali. Jane, tingnan mo kung gaano kaganda ang jazz niya. Oo, ang saya niya.
Oh, medyo uminit ako. Buksan natin ng kaunti ang air conditioner para lumamig. Ah, mas maginhawa ito. Pakiramdam ko ay sariwa ako agad.
Ano? Oh, ano? Nanay, ang lamig! Kinakailangang magdagdag ng air conditioner sa init sa lalong madaling panahon? Oh, para hindi masyadong malamig.
Jane, baliw ka ba? Nagpapainit ako dito ngayon. Ibigay mo sa akin. Kailangan kong bawasan ito ng kaunti.
Hindi, hindi ko hahayaan. Masisira mo ang remote. Ay, hindi.
Oh, mga babae, mukhang oras na para sa inyo na pumunta sa hamon ng mainit na pagkain laban sa malamig. Tara na!
Ngayon, tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Wow, isang masarap na tsokolate. Mm, tunaw na. Ano ang gagawin ko sa ganitong bagay? Maaga kang tumatawa, Phoebe. May naisip akong magandang ideya. Kamakailan, nakakita ako ng cool na life hack sa TikTok kung paano gumawa ng mga cool na guhit gamit ang tsokolate. Subukan natin ito ngayon. Mm, ang sarap ng tsokolate. Kailangan natin gumuhit ng puso agad-agad. Wow.
Stick!
Tingnan mo yan. Ang ganda at masarap.
Ang galing!
Ah!
How?
Sige, pwede mong buksan ang iyo.
Na!
Siyempre. Oh, nakakuha ako ng frozen na chocolate bar pero mas maganda ito sa ganitong paraan. Tatanggalin ko lahat ng yelo at susubukan ito. Ang bango! Aray, masakit. Oy, sige na. Bumigay ka na. Ikaw na boba na tsokolating bar. Jane, ayaw akong kainin ng tsokolating bar na ito. Oh, ayaw talaga nitong bumigay. Oh, susubukan ko itong dilaan. Ang sarap. Ang weird mo, Phoebe. <laughs> Tingnan natin kung paano ako gumuhit ng isa pang cool na chocolate drawing. Tignan mo ang cute na pusang ito. Mmm, gustong gusto ko ang tsokolate. Buksan sa tatlo, dalawa, isa. Wow, Chinese noodles! Meron akong nagyayelong isa. Oh, bakit ako ganito ka? Minalas? Mukhang hindi ito nakakagutom. Oh, at ako'y mayroong masarap na mainit na noodles. Subukan natin ito ngayon. Mahilig ako sa Chinese noodles. Ang sarap nila. Oh, nakalimutan ko na maanghang din pala sila. Ah, ang init, Phoebe. Tulungan mo ako. Gumawa ka ng kahit ano. Tama yon! Maaari kong i-melt ang aking noodles. Salamat sa mainit na hininga ni Jane. Oh, astig yon! Ito ang kailangan ko. Mmm, ang sarap. Salamat, Jane, sa pagtulong sa akin na painitin din ang noodles. Oops, pasensya na. Napakasarap nito. Sino ang magbubukas nito una, ha? Sino ang tumingin doon? Ako ang magbubukas muna. Wow, gustong-gusto ko ang pizza. Ang galing! Oh, mainit din ito. Aba, mukhang napakasarap at ang bango-bango.
Oh, ang sarap at humahaba ang keso. Okay, pwede bang makakuha ako ng isa? Hindi, may sarili kang hawak. Okay, tingnan natin. Oh, nakakuha ako ng frozen na pizza. Paano ko ito kakagatin? Ew, gustong gusto ko ng masarap na pizza pero may yelo ako. Ugh, ang tigas naman. Pag-isipan ko nga. Oh, tama. Hayaan mong tulungan kita. Ilagay mo ang pizza sa bibig mo at isara mo ng maayos ang panga mo.
Ganda.
Hooray, gumana ito. Ano sa palagay mo? Masarap yon. Ano? Oops, ah, may nawawala kang ngipin, Jane. Ano? Ano ang ginawa mo? Ah! Baka makatulong itong pizza? Magbahagi? Sige, salamat. Ano meron dito? Oo, sige na. Teka. Sige. At ako ang nanalo, yay. Ah, uh, ano yon? Mukhang kakaiba. Okay, baka dapat mo itong haluin. Ah, uh, sige, pwede mong buksan ang sayo. Wow!
Tingnan mo itong lollipop. Ang laki!
Mm, at napakasarap. Ah! At ito rin ay frozen. Ang bibig ko? Ah! Hindi ito masyadong maganda sa ganitong paraan. Pero alam ko ang gagawin. Hmm, tingnan mo, i-prank natin si Jane. Ah, Jane, tulungan mo ako, please. Jane? Tulungan mo ako! <laughs> Ano? Ah, natigil ang dila mo? Tutulungan kita, kaibigan ko. Hihila, hihila. Ah, ano? Peking dila lang pala? Hindi ito nakakatuwa. Sige, tikman mo ang chupa chups ko. Oo, oh, alam ko na ang gagawin. Naisip ko na kung paano ko kakainin ito. Oh, tingnan mo ang mga lobo na ito. Hmm, ang lutong at sarap. Pwede bang subukan ng dalawa? Hindi, pagkatapos ng kalokohan mo.
Maglaro tayo ng bato, papel, gunting. Ang mananalo ang magbubukas muna. Ay, at ako ang nanalo. Tara, huwag mong buksan. Ako muna. Oo, Chicken McNuggets. Oh, ang sarap at init nila. Ah, ah, ah. Sige, titikman ko na.
Mm, ang sarap. Ang sarap talaga. Jane, huwag mong tignan ang mga nuggets ko. Tingnan mo ang sayo. Ah, napagtanto ko na meron akong frozen nuggets. Mm, ano ang gagawin ko sa mga ito? Matigas at malamig sila. Ang sakit kagatin. Sige na. Kailangan talagang painitin ang mga ito. Oh, alam ko ang makakatulong sa akin. Ibigay mo sa akin, Phoebe. Baka magamit ko ang plansa mo.
Bigyan mo ako ng ilang minuto. Ah, okay. Sa tingin ko tapos na ito. Oh, hindi. Oh, yay. Tapos na. Tingnan mo.
Talaga!
Meron din akong mainit na chicken McNugget. Ah, ang sarap. Astig na life hack. Pwede ba akong mauna? Huray, salamat. Meron akong waffles. Oh, frozen din sila. Uy, alisin mo ang hindi ka nais-nais na lamig. Alisin ang mantikilya at tumigil ka sa pagtawa. Buksan mo ang sayo. Wow! Meron akong masarap na mainit na waffles. Ang galing! Kailangan nating subukan ito ngayon. Ah, sobrang init. Oh, salamat, Jane. Mabuti kang kaibigan. Okay, oras na para subukan ang aking waffles. Mm, ang sarap at malutong. Anong ginagawa mo, Jane? Sige na. Oh, kailangan kong basagin ito. Nagawa ko. Ngayon, baka subukan? Oh, ayaw pa rin kagatin. Oh, galit ako, hindi ko alam ang gagawin. Ano? Ah, oh, alam ko na ang gagawin. Pwede mong kunin yung isa pa. Hmm, hindi, galit ako sa'yo. Oh, talaga? Sige, mag-share tayo. Hmm, ang sarap. Nagustuhan mo ba ang aming video? Kung gayon, pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits mamaya.